Ariel, merong low pressure area tayo. Yung ba'y magiging bagyo na?
Kabayan, nakapasok na ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low pressure area kaninang umaga at ngayong hapon po nasa layo itong 680 kilometers silangan ng Davao City. Malawak po ang ikot ng hangin ng LPA at nagapaulan na yung kaulapan ng trough extension nito sa Eastern Visayas maging sa Caraga at sa Davao Region. At lalakas pa ang LPA at magiging bagyo bukas ng umaga. Tatawagin po itong Bagyong Aghon na Hiligaynon para sa kompas na ginagamit ng mga marino. Posibleng magtaas na agad ng signal sa ilang bahagi ng Eastern Visayas at Bicol Region kapag naging bagyo na ang weather disturbance na ito at hindi na po papayagang tumawid ang mga barko dyan sa mga lugar kung saan may wind signal. Kikilos po itong magiging Bagyong Aghon pa northwest, lalapit po yan dyan sa may Samar Biyernes ng gabi at sa may Bicol Region naman buong araw ng Sabado. Hindi po inaalis ng PAGASA ang posibilidad ng pagtama ng posibleng Bagyong Aghon sa kalupaan ng Eastern Visayas at ng Bicol Region. Pagsapit naman ng linggo, nasa silangan po ng Central Luzon itong bagyo at magsisimula ng lumiko at lalakas pa ito tuloy-tuloy habang palayo kikilos sa ating
So ayan mga gar, walang good muna ang morning natin dahil may bagyong paparating. At dumako tayo dito sa outdoor setup natin mga gar. At sa di inaasahan, meron akong nakita sa baba na dalawang full gold. Mabuti na lang naabutan natin mga gar. Ay kundi, nako. So ito na nga yung dalawang pasaway na full gold mga gar. So ayun, kaya mabilis mapuno ang ating DIY trapal. Kahit may butas na yan mga gar, tignan mo naman. Ay, yan na mga bubong mga gar, ay saktong-sakto sa ating DIY trapal yawa. Yan. Kaya useless yung mga binutas natin sa ating DIY trapal mga gar. At habang tumigil ang ulan, tara mga gar, samantalin na natin to. Isa-isahin na natin sipatin at ililipat natin sa harap ng bahay namin mga gar.
Meanwhile.